Ba kayo? Gawin nating chichirya ito.
So guys, gagawa naman tayo ng panibagong content na ikakapahamak na sarili natin kasi marami, marami kasing nagre-request. Gusto talaga nila akong nahihirapan, okay? Okay, puro lahat ng vegetable para ano daw, para protein. Okay? Ampalaya tsaka iba't ibang uri ng prutas. Prutas ba to? Oh. So alam nyo na kung saan naman to pupunta. Hindi ako umiyak. Ano na to guys? Joy. Okay. So first, ang ampalaya, sobrang sarap nito guys. Promise. Hindi ko pa natitikman. Alam ko na to eh. Okay? No, no reaction. Okay? Let's go. Front. Sabi na nga. Sabi na nga ba eh. May pupuntahan talaga itong mga ganitong ano, mga video na to. Okay, hindi tayo titigil habang hindi tayo nakaka makakalunok. Okay? Isa pa. Para maubos yung mga kinain ko kanina. Ang hirap pa naman, mahal pa naman ngayon ng mga bilihin. Okay. Mm. Mm. Gusto niyo talaga nahihirapan ako guys. Yung kinain ko, bilog pa. Nasa ampalaya pa lang tayo na part. Gusto niyo talaga eh, no? Ang hirap niyo naman pasahin kasi guys. Okay, isa pa. Kaya lang, laban, laban Pinas. Lala naman na. Wala na lang. Ang hirap talaga guys. Di pa tayo nakakasimula. Ito na agad. Kain na naman oh. Okay. Dami na agad na suka. Sabi ko na nga. Okay, next talong. So, gusto niya talaga ako na ano eh, no? Okay, next. Masarap siya guys. Sobrang sarap niya. Parang mangustin lang. Isa pa. Parang malalason ako ah.
Ina naman, ang dami na agad ng mga kinain ko. Ubos na lahat sa katawan ko. Okay, next. Ano tawag dito? Vegetable. Ah! Wala na, ubos na. Ubos na lahat ng kinain ko. Okay. Patola. Carrots pala. No reaction challenge ah. Okay. Okay, last. Na naman.